Kaakyat ko lang galing doon sa baba. Dalawa kami ni Lakay. Ito kinuha itong patola, tori, sponge gourd, kabatiti kasi i-deliver namin dito sa may dukan na may mga gulayan at saka prutas. Kaya ito yung kinuha namin, hinarvest namin. Tingnan nyo ang lalaki. Buti na lang may ano pa, pambili ng gamot ni Langga. Wala na, naubusan na ng gamot ni Langga. Ayan. 80 rupees daw ang ano, ang kuha niya, yung may shop ng vegetable. 80 rupees. So, 80 rupees ang 1 kilo. Siguro ang 1 kilo nito ay siguro 1 kilo ito. Tapos, ibenta naman niya ng 100 rupees, kaya meron siyang 20 rupees. Yung 100 rupees, nasa ano yan, nasa 10 pesos. Ayan, pag kinonvert mo sa peso. Ayan. Ito lahat. Ayan, ito. Ito yung hinarvest namin doon sa baba. Pero marami pa doon na pwede nang harvestin. Kaya lang after 2 to 3 days uli, harvest namin. Ibenta muna ito. Pero bukod dito, punta ako doon kasi mayroong patola doon. Ayan, nakikita nyo yung yellow dyan. Meron apat yata na pwedeng kunin. So, punta ako doon para idagdag ko dito. Ayan. Ayan, dito ako. Doon sa baba kami. Yung may mga taniman kami doon, doon kami kumuha ng patola kasi mas marami doon bunga. Ito, ayan. Bismillah. Hindi ko na lang binidyuhan yung doon sa baba pagkuha kasi ano, na hindi ko na binidyuhan yung doon sa baba, dito lang sa taas. Dito tayo sa may, ito yung kulungan ng aming aso, si Lassie. Mag 1 month na siya bukas. Ayan, oh, may mga bunga dito. Ayan. Kaya kunin ko ito. Ayan, malaki na yata ito. Hindi na yata ito pwede. Ayan, oh. Ay, ay.
Ito. Ayan. Ay, pasensya na kayo kasi hawak-hawak ko itong mobile. Ito matigas na oh. Hindi na pwede. Ay, ay. Kasi hindi rin namin makayanan na lutuin lahat kasi ano, every 2 to 3 days nagluluto kami. Kaya meron na talagang hindi na pwede kasi matigas na. Ayan oh. So hayaan na lang ito na binhi. So ito lang yung kinuha namin na ibenta. Marami pa doon kaya lang ito lang muna kasi mabigat. Siguro nasa ano din ito, mga more than 8 kilograms ito lahat. So ilagay ko dito sa sako kasi hindi kasya dito sa ano, sa shopper. Marami pa doon. Kaya kung sino man yung mga gusto bumili dito sa aming village, ano, ibenta namin ng 100 rupees para hindi na sila pupunta ng market sa Rawalakot City. Eh, ang mahal ng pamasahe. Eh, kung sila dito mismo pupunta, sila pipili ng mga gusto nila, malalaki o maliliit. Ayan oh. Mashallah, ilan lahat? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ayan, 15 pieces. Ayan, ang hahaba, ang lalaki. Ayan. Ayan, ang dami. Mashallah, mashallah. Ayan, dito ko na ilagay sa sako. Itong sako ng ano, flour, 20 kilogram ito. Kaya dito ko ilagay sa sako. Kasi yung shopper ay baka maano, mapunit yung shopper. So mas maganda dito sa sako isilid, ilagay. Pasensya na kayo magalaw kasi hawak-hawak ko itong mobile.
So, ito na lahat yung sponge guard. Nilagay ko na dito sa sako tapos tinali ko para hindi ano, malaglag. So, dalhin ko ito sa taas kasi yung sa taas namin, yung binata na ka-edad ni Langga, may motorbike siya, nagpapasada siya. Yung nagpapasada siya, one or two persons. Kasi motorbike yun eh, hindi tricycle. Kaya, ano, dadalhin niya ito, tawag dito, isakay niya ito sa kanyang motorbike, tapos idaan niya doon sa may ano, tindahan ng prutas at saka gulayan. Dito lang, malapit sa ano, sa college. Kaibigan yun ni Lakay yung paglalagyan nito. Tariq din ang name niya. Kaya, ano, dadalhin ko ito sa taas. Siguro mabigat din ito, mga 10 kilogram din ito yata, more than 10 kilogram.